Sinasabi nila na ipinanganak ang mga Leo upang magningning, mga hari at reyna ng zodiac. Pero paano kung sabihin ko sa'yo, ang tunay na kapangyarihan ng isang Leo ay hindi nasa ilaw na kanilang tinatanganan, kundi nasa apoy na kanilang dinadala sa loob. Sa likod ng bawat kumpiyansang ngiti ay may pusong tahimik na lumalaban, nagmamahal ng malalim, at hindi sumusuko kahit pa ang mundo ay lumilingon sa kanila. Sa pag-ibig, hindi lang sila nahuhulog, sila ay nagtataguyod, nagpoprotekta, at nagliliyab ng katapatan. Sa karera, hindi lang sila nangunguna, sila ay nagbibigay inspirasyon, nagtataas ng iba, at nangangarap hanggang sa maging totoo ang mga pangarap na iyon. Ito ay hindi tungkol sa kasikatan o kayabangan, ito ay tungkol sa layunin. Dahil kapag nagpasya ang isang Leo na umangat, walang puwersa, pagkabigo, o takot ang makakahadlang sa kanila. Ito ang lihim na kapangyarihan ng Leo. Bawat Leo ay may dalang kwento, isang kwentong isinulat sa tapang, pride, at tahimik na kirot ng pagnanais na maunawaan. Nakikita ng mga tao ang kanilang lakas, ang kanilang tawa, ang kanilang gintong aura, ngunit kakaunti lamang ang nakakasaksi sa mga laban na kanilang pinagdadaanan kapag walang nakatingin. Nakatayo sila ng matatag kahit nanginginig ang kanilang puso, dahil naniniwala sila na ang lakas ay nangangahulugang hindi ipinapakita ang kahinaan. Ngunit sa loob ng kanilang puso, nananabik ang mga Leo sa isang bagay na dalisay, pag-ibig na ligtas maramdaman, pangarap na tunay ang pakiramdam, at mundong kinikilala ang kanilang halaga. Sa bawat ngiti, may bagyong kanilang natutunang kontrolin. Sa bawat tagumpay, may sakripisyong hindi napansin ng iba. Ngunit patuloy silang nagpapatuloy, dahil ang pagsuko ay hindi kailanman nakasulat sa kanilang mga bituin. Para sa mga Leo, bawat hamon ay pagkakataon upang patunayan ang isang bagay, na kahit ang apoy ay maaaring maging banayad, at kahit ang lakas ay maaaring maramdaman bilang pag-ibig. Ang apoy sa loob. May kakaiba sa apoy na naglalagablab sa loob ng isang Leo. Hindi ito apoy na sumisira, kundi apoy na nagbibigay buhay, liwanag, at init. Mula sa sandaling sila ay mangarap, tila nakikinig ang universo. Kumikilos sila ng may kumpiyansa, hindi dahil madali ang lahat, kundi dahil naniniwala silang bawat pagbagsak ay nagtuturo kung paano bumangon ng mas malakas. Ang mga Leo ay likas na mga pinuno, hindi dahil hinihingi nila ang atensyon, kundi dahil ang kanilang enerhiya ay nakakahatak ng tao. Nakatayo sila sa unahan kapag nag-aalangan ng iba, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa layunin. Ang kanilang puso ay tumitibok ng may pasyon, ang kanilang tinig ay puno ng paniniwala, at ang kanilang mga mata ay naglalaman ng apoy ng isang mas dakilang bagay, pag-asa. Ngunit narito ang hindi nakikita ng karamihan, ang apoy sa loob ng Leo ay isang kalasag din. Ginagamit nila ang kanilang liwanag upang protektahan, gabayan, at itaas ang iba kahit sila mismo ay nasasaktan.
At yan, eksakto, ang kanilang tahimik na mahika. Para sa mga Leo, ang tagumpay ay hindi lang tungkol sa pag-abot sa tuktok, ito ay tungkol sa pagpapatunay na kahit gaano kadilim ang buhay, sila pa rin ang apoy na ayaw mamatay. Dahil sa bawat Leo, may araw, hindi matitinag, hindi mapipigilan, at walang katapusang naglalagablab na may layunin. Leo sa pag-ibig. Kapag umiibig ang isang Leo, hindi ito kalahati lang. Ang kanilang puso ay hindi nakakaintindi ng hangganan, alam lamang nito kung paano magmahal, magprotekta, at mangarap kasama ang kanilang minamahal. Para sa isang Leo, ang pag-ibig ay hindi laro, ito ay isang pangako, isang sagradong ugnayan na kanilang binabantayan gamit ang lahat ng mayroon sila. Maaaring mukhang matatag at walang takot sila, pero sa loob, sila ay malalambot na kaluluwa na naghahangad ng katiyakan. Ibinibigay nila ang uri ng pag-ibig na pumupuno sa isang silid, mainit, maliwanag, at buhay na buhay. Ngunit sa likod ng liwanag na iyon ay isang tahimik na pag-asa, na may makakakita sa kabila ng ingay, sa kabila ng pride, at mauunawaan ang lambot na kanilang itinatago. Kapag umiibig ang mga Leo, ibinibigay nila ang buong pagkatao, ang kanilang oras, katapatan, at puso. Nagiging mga tagapangalaga, manliligaw, at mangarap ng sabay. Ngunit ang pagtataksil ay malalim ang sugat sa kanila. Maaaring patawarin nila, ngunit hindi nila malilimutan ang mga sugat na iniwan ng pag-ibig. Ngunit kahit sa pagkabigo sa pag-ibig, bumabangon sila, hindi mas malamig kundi mas matalino. Natutunan nilang ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagkawala ng sarili, ito ay tungkol sa paghahanap ng karapat-dapat sa kanilang apoy. Para sa mga Leo, ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa kontrol, ito ay tungkol sa koneksyon. Ayaw nila ng pag-ibig na papatayin ang kanilang liwanag, gusto nila ng kasama na maglalagablab sa kanilang tabi, kasing liwanag. At kapag natagpuan nila ang taong iyon, tapat, mabait, at matapang, ang Leo ay nagiging hindi mapipigilan. Ang kanilang puso ang nagiging pinakamalakas nilang sandata, at ang kanilang pag-ibig ay nagiging uri ng enerhiya na makapagpapagaling, makapagbibigay inspirasyon, at makagalaw ng bundok. Dahil para sa Leo, ang pag-ibig ay hindi lang damdamin, nito ay kanilang tadhana na nakasulat sa apoy. Leo sa karera. Sa mundo ng ambisyon at walang katapusang kompetisyon, ang Leo ay parang sikat ng araw na sumisilip sa gitna ng bagyo. Hindi nila hinahabol ang atensyon, kusang dumarating ito sa kanila. Ang kanilang kumpiyansa, determinasyon, at hindi mapipigilang enerhiya, nagmumula lahat sa simpleng paniniwala, ipinanganak ako upang gumawa ng pagbabago. Ang mga Leo ay hindi basta nagtatrabaho, ibinubuhos nila ang kanilang puso sa lahat ng kanilang hinahawakan.
Maging sa pamumuno ng isang koponan, pagpapatakbo ng negosyo, o pagbuo ng pangarap mula sa simula, ginagawa nila ito ng may pasyon na nararamdaman ng iba. Para sa kanila, ang trabaho ay hindi lamang tungkol sa tagumpay, ito ay tungkol sa kahalagahan. Gusto nilang magkaroon ng kahulugan ang kanilang mga pagsisikap, lumikha ng epekto, at magbigay inspirasyon sa iba. Ngunit narito ang katotohanang kakaunti ang nakakaunawa: hinahangad ng mga Leo ang pagkilala hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil sa pagpapatunay. Sa kaibuturan ng kanilang puso, nais lamang nilang malaman na nakikita ang kanilang pagsusumikap, mahalaga ang kanilang ginawa, at ang kanilang apoy ay nagbibigay liwanag sa daan ng iba. Sa kanilang karera, sila ay mga visionary, nangunguna ng may tapang, ngunit may puso rin. Alam nila kung paano itaas ang iba habang hinahabol ang kanilang sariling mga pangarap. Kaya natural na sumusunod ang mga tao sa kanila. May kakaibang karisma ang isang Leo na naniniwala sa kanilang layunin, hindi lang nila pinapalaganap ang pangarap, pinapaliyab nila ito sa iba. At kahit dumating ang kabiguan at darating ito, hindi nananatiling nakalugmok ang Leo. Tinitignan nila ang bawat pagkatalo bilang hamon mula sa universo, patunayan mo muli. At palagi nilang nagagawa. Ang mga Leo ay mga kaluluwang kayang gawing gasolina ang pag-aalinlangan at motibasyon ang kritisismo. Kapag sinabing hindi mo kaya, ngumiti ang Leo at sasagot, panoorin mo ako. Ang kanilang paglalakbay ay hindi tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa lakas ng loob. Umaangat sila hindi dahil nagbigay ng puwang ang mundo, kundi dahil ginawa nila ang sariling lugar nila rito. At sa bawat opisina, entablado, at pangarap, ang Leo ay hindi lang nagliliwanag, sila ang nagdadala ng liwanag. Ang nakatagong labanan, ego, takot, at paglago. Sa likod ng bawat nagniningning na Leo ay isang aninong bihira nilang ipinapakita sa iba. Iniisip ng mga tao na ang mga Leo ay walang takot, hindi matitinag, at laging kontrolado, ngunit sa loob, may labang tahimik na naglalagablab. Laban sa pagitan ng pride at sakit, sa pagitan ng pangangailangang magmukhang matatag at ng pagnanais na maunawaan. Ang mga Leo ay may mabigat na baluti, ang kanilang ngiti, kumpiyansa, at tawa. Ito ang paraan nila upang itago ang mga bitak, pag-aalinlangan, at kalungkutan na paminsan-minsan ay sumisiklab kapag walang nakatingin. Natatakot sila sa pagtanggi higit sa lahat, hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil nagbibigay sila ng labis sa sarili nila na ang pagkawala ng pag-ibig ay parang pagkawala ng isang bahagi ng kanilang kaluluwa. Ang kanilang ego, na madalas hindi nauunawaan, ay talagang isang kalasag. Ito ang paraan nila upang protektahan ang kanilang marupok na puso mula sa pananakit muli. Kapag ang isang Leo ay pakiramdam ay hindi pinapahalagahan o hindi nakikita, namamansa ang kanilang liwanag, hindi dahil nawala ang apoy nila, kundi dahil sobra silang nagbigay ng hindi nakatatanggap ng init bilang kapalit.
Ngunit narito ang kanilang lihim na kapangyarihan, pagbabago. Ang tunay na Leo ay natututo na ang pagiging vulnerable ay hindi kahinaan, ito ang pinakamatinding anyo ng lakas. Nagsisimula silang maunawaan na ang mahalin ay hindi nangangahulugang maging perpekto. Ito ay nangangahulugang maging totoo. Sa sandaling tumigil ang isang Leo sa pakikipaglaban sa sariling damdamin at nagsimulang yakapin ito, sila ay umuunlad. Natutunan nila na ang pinakamalalaking laban ay hindi laban sa iba, ito ay laban sa loob. At sa bawat pagkakataong bumangon sila mula sa panloob na digmaan, mas nagniningning sila. Dahil kapag gumaling ang isang Leo, hindi lamang sila muling nagiging matatag, sila ay nagiging hindi mapipigilan. Ang kanilang liwanag ay nagiging mas banayad, ngunit mas malalim, ang kanilang apoy ay mas mabagal ang pagliyab, ngunit magpakailanman. Sa katahimikan ng kanilang laban, natutuklasan nila ang katotohanan, ang korona na kanilang isinusuot ay hindi kailanman gawa sa ginto, ito ay hinubog mula sa sakit, tapang, at pusong hindi matitinag. Ang ugnayang Filipino, pusong katulad ng Leo. Sa bawat pusong Filipino, naninirahan ang maliit na apoy ng isang Leo. Ang parehong tapang na nagpapanatili sa mga Leo na nakatayo pagkatapos ng bawat pagbagsak, iyan ang parehong lakas na matatagpuan sa bawat Filipino na patuloy na ngumiti sa kabila ng bagyo ng buhay. Nauunawaan ng mga Filipino kung ano ang ibig sabihin ng tahimik na pakikipaglaban. Magtrabaho ng mabuti para sa pamilya, magmahal ng hindi naghihintay ng kapalit, manatiling matatag kahit mabigat ang mundo. Tulad ng isang Leo, ibinibigay nila ang kanilang pinakamahusay, hindi para sa atensyon, kundi dahil sa pagmamahal. Dahil ang pag-ibig, para sa parehong, ay ang pinakamatapat na anyo ng layunin. Kapag pinoprotektahan ng isang Leo ang isang mahal nila, nagiging matindi sila, at ang parehong matinding pag-ibig na iyon ay naninirahan sa bawat magulang na Filipino na nagsasakripisyo para sa kanilang mga anak, sa bawat kaibigang nananatiling tapat, at sa bawat mangarap na ayaw sumuko. Parehong Leo at ang kaluluwang Filipino ay nagbabahagi ng isang katotohanan, malasakit. Ang malalim na pakiramdam ng empatya na nagsasabing, nararamdaman ko ang iyong sakit, at dadalhin ko ito kasama mo. Ito ang init na nagpapalit ng sakit sa lakas. Ito ang dahilan kung bakit pareho silang nagpapatuloy, kahit ilang ulit pa silang bumagsak. Sa espiritu ng Filipino, natagpuan ng Leo ang kanyang salamin, proud pero mapagpakumbaba, matatag pero mabait, matapang pero puspos ng puso. Ang kanilang liwanag ay hindi nagmumula sa ego, nagmumula ito sa pagmamahal. Kaya kapag ang mga Leo ay naglalakad sa piling ng mga Filipino, pamilyar ang kanilang enerhiya, dahil pareho nilang nauunawaan ang ibig sabihin ng pamumuno ng may malasakit, pakikipaglaban ng may dangal, at pagmamahal ng walang hanggan. Para sa mga Leo, ang mundo ay kanilang entablado. Para sa mga Filipino, ang buhay mismo ay palabas, puno ng pananampalataya, pamilya, tawa, at apoy. At kapag nagtagpo ang dalawang enerhiyang ito, may nangyayaring maganda, natatagpuan ng pasyon ang layunin, at ang puso ay nagiging lakas. Pangwakas pagninilay.
Sa huli, ang pinakamalakas na kapangyarihan ng isang Leo ay hindi nasa kanilang ugong. Nasa kanilang puso ito, ang bahagi nila na patuloy na naniniwala, patuloy na nagmamahal, at patuloy na bumabangon kahit walang nakatingin. Sila ang patunay na ang lakas ay hindi laging nangangahulugang maging maingay, minsan, ito ay nangangahulugang tumayo ng matatag sa katahimikan, alam ang iyong halaga, kahit nakalimutan ito ng mundo. Para sa bawat Leo na pakiramdam ay hindi nakikita, tandaan ito, hindi ka ipinanganak para lamang magsanib sa karamihan. Ipinanganak ka upang mangibabaw, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa layunin mo. Ikaw ang liwanag na hinahanap ng iba kapag ang kanilang sariling pag-asa ay nanghihina. Ikaw ang init na nagbabago ng dilim tungo sa bukang liwayway. Parehong Leo at ang kaluluwang Filipino ay nagbabahagi ng isang katotohanan, malasakit. Ang malalim na pakiramdam ng empatya na nagsasabing, nararamdaman ko ang iyong sakit, at dadalhin ko ito kasama mo. Ito ang init na nagpapalit ng sakit sa lakas. Ito ang dahilan kung bakit pareho silang nagpapatuloy, kahit ilang ulit pa silang bumagsak. Sa espiritu ng Filipino, natagpuan ng Leo ang kanyang salamin, proud pero mapagpakumbaba, matatag pero mabait, matapang pero puspos ng puso. Ang kanilang liwanag ay hindi nagmumula sa ego, nagmumula ito sa pagmamahal. Kaya kapag ang mga Leo ay naglalakad sa piling ng mga Filipino, pamilyar ang kanilang enerhiya, dahil pareho nilang nauunawaan ang ibig sabihin ng pamumuno ng may malasakit, pakikipaglaban ng may dangal, at pagmamahal ng walang hanggan. Para sa mga Leo, ang mundo ay kanilang entablado. Para sa mga Filipino, ang buhay mismo ay palabas, puno ng pananampalataya, pamilya, tawa, at apoy. At kapag nagtagpo ang dalawang enerhiyang ito, may nangyayaring maganda, natatagpuan ng pasyon ang layunin, at ang puso ay nagiging lakas. Pangwakas pagninilay. Sa huli, ang pinakamalakas na kapangyarihan ng isang Leo ay hindi nasa kanilang ugong. Nasa kanilang puso ito, ang bahagi nila na patuloy na naniniwala, patuloy na nagmamahal, at patuloy na bumabangon kahit walang nakatingin. Sila ang patunay na ang lakas ay hindi laging nangangahulugang maging maingay, minsan, ito ay nangangahulugang tumayo ng matatag sa katahimikan, alam ang iyong halaga, kahit nakalimutan ito ng mundo. Para sa bawat Leo na pakiramdam ay hindi nakikita, tandaan ito, hindi ka ipinanganak para lamang magsanib sa karamihan. Ipinanganak ka upang mangibabaw, hindi dahil sa pride, kundi dahil sa layunin mo. Ikaw ang liwanag na hinahanap ng iba kapag ang kanilang sariling pag-asa ay nanghihina. Ikaw ang init na nagbabago ng dilim tungo sa bukang liwayway. Sa pag-ibig, tinuturuan mo ang katapatan. Sa karera, tinuturuan mo ang tapang. Sa buhay, itinuturo mo sa mundo kung ano ang ibig sabihin ng lumaban ng may grasya. At iyan, Leo, ang iyong lihim na kapangyarihan, apoy na nagpapagaling, espiritu na nagbibigay inspirasyon, at pusong walang tigil sa pagbibigay. Kaya saan ka man naroroon, sa pag-ibig, sa trabaho, sa buhay, tandaan ang katotohanang ito. Hindi mo kailangang habulin ang spotlight.
Ikaw ang liwanag. At hangga't patuloy na naglalagablab ang iyong puso sa pagmamahal at layunin, ang iyong kwento ay hindi kailanman mawawala. Dahil ang tunay na Leo ay hindi lamang nagniningning. Ginagawa nilang mas maliwanag ang mundo.